What's up guys? Another day, another vlog na naman tayo. Sa video na to, uh, sasagutin lang natin yung mga katanungan regarding sa Grab car. So may tanong dito kung kailan nga ba magkakaroon ng slot and ano nga ba yung mga gagawin natin habang nag-aantay tayo ng slot and ano nga ba ang gagawin natin sa ating mga sasakyan. Nga pala ngayong araw guys ay araw ng Sunday, hindi tayo bumiyahe dahil maganda-ganda naman yung kinita natin uh, nung nakaraang linggo. So, mula Tuesday hanggang Saturday, maganda-ganda yung kinita natin and na-meet na nga natin yung target natin na kita para sa loob ng isang linggo. Kaya ngayong araw nga, uh, araw ng Sunday, uh, May twenty-five, twenty twenty-five. So hindi tayo bumiyahe para naman makapagpahinga tayo and makasama natin yung ating pamilya. So ganun lang naman guys, pag na-reach na natin yung target natin and uh, enough na yung kita natin, wag na natin pahirapan yung ating mga sarili. So enough na, kailangan din natin magpahinga, wag nating abusuhin yung ating katawan. So balik tayo dun sa katanungan guys, kung kailan nga ba magkakaroon ng slot dito sa Grab car. Ang dami ko kasing na-encounter na mga comment sa mga account natin katulad ng YouTube, Facebook, and TikTok. So yan madalas ang tinatanong ngayong uh, twenty twenty-five. So marami kasi nag-aabang and maraming gustong makapasok dito sa Grab car. So ang sagot ko dyan, honestly guys, hindi natin alam, walang nakakaalam kung kailan magkakaroon ng slot. But uh, mayroong pattern yan. So, some, so based sa experience ko nung mga nakaraang taon, uh, and sinusubaybayan nga natin kung kailan nagkakaroon ng slot. Merong pattern si L T F R B kung kailan niya nilalabas yung slot. Based doon sa mga nakaraang taon, uh, dalawang beses nagbibigay ng slot si L T F R B or minsan isang beses, uh, depende yan sa demand ng uh, customer ng Grab and ng mga T N V S. So yung buwan kung kailan sila naglalabas ay dalawang beses yan. Uh, isang March and isang August. So nung nakaraang March nga, hindi naglabas si L T F R B ng slot. So ibig sabihin, uh, marami pa mga driver na bumibiyahe and kukunti yung demand ng pasahero. So ang susunod natin na aabangan ay August. So August, uh, dyan yung, yan yung buwan na mag-a-announce sila kung kailangan nilang slot and ilang slot ang kakailanganin para ilabas ni L T F R B. So sa mga nagtatanong uh, and nag-aantay, so ito yung aabangan nyo. Uh, mag-aabang kayo hanggang August. Ngayon nga is May. Mga tatlong buwan pa yung aantay natin para malaman natin kung maglalabas ng slot si L T F R B. So after nyan, pag hindi siya nag-announce, ibig sabihin wala na namang slot. Mag-aantay na naman tayo hanggang March sa susunod na taon kung magkakaroon na nga ba ng slot dito sa T N V S. So isa sa mga nakikita ko guys, uh, na dahilan ka dahil mabagal yung paglabas ng mga slot dahil nga ang daming palakad. So hindi ko alam kung paano na check yan, kung paano napaprocess yan, kung nakakount ba yung mga palakad, and yung iba may mga fake documents na nababasa tayo and nakikita natin yung mga post sa Facebook. So isa sa mga dahilan yan, uh, merong talaga mga nakakapasok kahit walang slot dito sa uh, T N V S dahil nga hindi ko alam kung paano ginagawang magic nila. Syempre, pera-pera yan, may mga nagbabayad ng malaki. Yun nga lang, hindi ka nakakasiguro din kung legit yan or fake. Uh, tingin ko isa yan sa mga factor na humihina rin yung biyahe natin, lumiliit din yung income natin dahil nga sa sobrang dami na ng mga driver sa kalsada, hindi na na-monitor, so hindi na na uh, pag-aaralan kung ilan lang dapat yung mga driver na bumibiyahe and ilan yung mga pa, ilan yung demand ng mga pasahero. Actually guys, uh, sa tingin ko kaya March yan nilalabas dahil nga uh, nire-review nila yung demand nung nakaraang taon, kaya naglalabas sila ng March kung kailangan nila magdagdag ng sasakyan sa kalsada or hindi na. And syempre yung August, dyan din sila nag-a-announce dahil nga pinaghahandaan naman nila yung bare months. Dahil alam naman natin pagdating ng bare months, ang daming demand dahil nga ayan, karamihan yung mga bonus, ang daming mga pera yung mga tao kasi palapit na yung December and maraming uh, gumagamit talaga ng mga T N V S. So sa mga nagtatanong naman kung anong pwede natin gawin habang nag-aantay tayo ng slot dito sa Grab platform. So ang masasuggest ko sa inyo doon sa mga nakakuha na ng sasakyan, so ito yung mga gagawin nyo, marami naman dyan mapapagkakitaan habang wala pa tayong slot. And kayanin natin yung panghulog kasi yung panghulog natin monthly sa ating mga sasakyan ay mabigat talaga, lalo na't kung wala ka talagang uh, sapat na pagkakitaan, eh mabigat yung panghulog ng ating mga sasakyan. So ano nga ba yung mga pwede natin gawin? So marami naman dyan uh, pwede nating mapasukan ng ating sasakyan. Merong Lalamove, merong Grab Express, Four Wheels. Nga pala guys, sa mga hindi nakakaalam, merong four wheels din yung Grab. And bago nga tayo nakapasok dito sa Grab Passenger, eh nag-Grab Express four wheels nga muna tayo. Nga pala guys, ang kitaan sa Grab Express ay okay naman, kayang-kaya mo naman hulugan yung sasakyan mo. Based sa experience natin nung bumibiyahe pa tayo ng Grab Express, so kumikita naman tayo ng from two thousand to two thousand five hundred, minsan nga nakaka three thousand tayo sa buong maghapon. So yung gas naman yan, mas maliit lang, minsan five hundred lang, six hundred, dahil nga hindi naman tayo tuloy-tuloy bumibiyahe. Ang ginagawa lang natin, uh, pag may pumasok na booking, uh, pupunta lang tayo ng mall, tapos antayin mo lang na lumabas yung grocery. Kalimitan grocery guys, minsan maliliit lang, hindi naman ganun kalalaki yung mga binibigay sa Grab Express. So minsan parcel na document lang, maliit lang. So minsan nga guys, uh, pang motor lang yung ano, yung mga binibigay ni Grab na uh, item para sa Grab Express four wheels. So hindi talaga mabibigat. Parang magkaisa lang naman kasi yung account ng Grab Express ng motor at saka yung sa Grab car. So hindi talaga malalaki yung mga pinapadala ng mga tao. So pag nag-book kasi si customer ng Grab Express, si Grab na nang nagbabato niyan, minsan sa rider, minsan sa kotse binibigay. So sa customer naman, minsan tuloy-tuloy, nung time ko, tuloy-tuloy naman yung booking doon. Minsan nga sa isang biyahe natin, apat na sabay-sabay na binibigay ni Grab doon sa Grab Express four wheels. So doon sa Grab Express, uh, masasabi ko na maganda yung kitaan kung yung problema mo lang naman yung panghulog ng iyong sasakyan, kayang-kaya mo yung hulugan. And syempre may sobra pa para naman sa pangkain sa araw-araw nating pagbibiyahe. And isa pa dyan yung Lalamove. Actually meron din akong Lalamove pero hindi ko masyado nagamit dahil nga napasok na ako sa Grab car, sa passenger. So sa Lalamove naman guys, pwede kayo mag-apply. Actually yung tinatanggap nilang model from twenty twenty ten uh, pataas. So nung time ko nag, uh, nag-apply ako, yun yung mga requirements nila. Kailangan twenty twenty ten yung sasakyan mo pataas. And nga pala guys, hindi mo na kailangan pumunta ng office ng Lalamove. Ang ginawa ko lang, uh, online ko sinabit lahat ng requirements. Actually, pinicturean ko pa yung lahat ng side ng sasakyan. I-upload mo and O R C R, driver's license, and pag hindi nakapangalan sa iyo yung sasakyan, kailangan mo lang ng authorization ng may-ari. So napakadali lang guys, napaka-convenient mag-apply sa Lalamove. Uh, sa Grab Express, yun nga lang, kailangan mo pumunta doon sa hub ng Grab. And nga pala guys, nawawalan din ng slot yon yung sa Grab Express four wheels, kaya uh, paunahan din yon. Pero ang maganda lang guys sa Grab Express four wheels, hindi pa yan alam ng karamihan. Kaya ang alam lang nila yung Grab car passenger. So hindi nila alam na mayroon pang four wheels yung Grab Express. So kukunti lang yung nakakaalam, kaya kunti lang yung nag-a-apply. So kaya kung malapit ka lang naman sa mga office ng Grab, meron sila sa Greenfield dito sa Mandaluyong, and meron din siya sa Marikina sa may A Bonifacio. So daanan mo na and mag-inquire ka regarding sa Grab Express four wheels habang nag-aantay ka sa Grab na magkaroon ng open ng slot para naman sa passenger. And nga pala guys, doon naman sa mga kukuha pa lang ng sasakyan and nagbabalak pa lang kayo ipasok dito sa Grab. So ang masasuggest ko sa inyo, wag muna kayong kumuha ng sasakyan dahil nga hindi pa sigurado kung magkakaroon ng slot ngayong taon or next year kung magkakaroon ba. Dahil nga uh, syempre tinitimbang din niya ni L T F R B kung gaano pa karami ang kailangan demand dito sa Metro Manila. Nga pala guys, uh, alam ko sa ibang lugar mayroong mga open sa mga probinsya. Sa mga nagtatanong sa atin uh, regarding sa province nila na may Grab kung paano mag-apply. Actually same lang naman yan yung mga requirements. So tingnan nyo lang doon sa mga video, mga previous video ko. So Andun yung mga requirements na kailangan para makapag-apply sa Grab platform. And nga pala guys, pag nasa probinsya ka, sa probinsya ka nag-apply, uh, hindi ka makakabiyahe dito sa Metro Manila. So kailangan mo pa ipa-transfer yung account mo. And ganun din sa Metro Manila, pag dito ka nag-apply, so Metro Manila lang uh, pwede mong biyahein. So hindi ka pwede mo bumiyahe ng mga probinsya. Kahit may Grab doon, may Grab account ka, dahil nga kailangan mo pa ipa-transfer yan kung magta-transfer ka ng bahay, kunyari sa Cebu. So ipapatransfer mo pa yung account mo na sasabihin mo na bibiyahe ka ng Cebu. So, so far guys, yun lang naman yung update natin regarding dito sa Grab platform. Nga pala guys, uh, pasensya na kayo, medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload dahil nga na busy tayo. And asahan nyo, uh, mag-upload na ako ngayon ng maraming video. Nga pala guys, ibabalag ko rin yung kita ko uh, last week, kung magkano nga bang kinita natin, bakit hindi na tayo bumiyahe ngayong araw na to. Dahil nga enough naman yung kinita natin last week, kaya uh, minabuti na natin magpahinga para sa araw na to. And yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana may natutunan kayo sa video natin. Asahan nyo maglalabas pa ako ng maraming video uh, regarding dito sa Grab platform. Nga pala guys, meron din tayong TikTok account and Facebook page na Buttered Husband. Pwede rin kayo mag-comment doon and uh, pwede nyo rin i-follow dahil naglalabas din tayo ng mga uh, video regarding dito sa Grab platform. Nga pala guys, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click mo na yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Uh, nag-update tayo regarding sa income, uh, daily income, weekly income, and monthly income. And nagbibigay din tayo ng mga advice and nagbi-video din tayo pag mayroon ng nilabas na slot si L T F R B. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.